Hello friends! It's been a while. I know it's been, I don't know kung ilang days ako hindi nakapag-upload. Kasi, i-share ko sa inyo mamaya kung anong mga nangyari or mga ganap kung bakit hindi ako nakapag-upload. Let me share you my, konting ano lang, parang konting haul. Kasi lumabas ako kasi mayroon akong mga few things na kailangan dito sa bahay na dapat bilhin. So, ay, aray. <laughs> So, bumili ako nitong stocking type drain nets for triangular and drain pots, ports pala. So, ito yung nilalagay sa sink to drain yung mga garbage. Para hindi mabara yung sink, ito dapat nilalagyan nitong stocking type drain nets. So, ayan. So, nabili ko to sa York Benimaru, which is one of 7-Eleven company. Or, yeah, 7 and I Holdings pala. And also, I also bought this aluminum foil. Kailangan ko din to sa pagluluto. And also, I got this, ano bang tawag nito sa English? It's para siyang oil absorber. Yeah, or absorbent. Oil absorbent. Kasi dito sa Japan, bawal magtapon ng oil or cooking oil sa drainage na talagang oil lang siya. So, kailangan gumamit ng oil absorbent or para siyang chemical stuff na ilalagay dun sa oil para mag-solidify yung oil. But for me, I'm just using this one. Kasi madali lang siya. Ilagay mo lang siya and then it will absorb the oil. And pwede mo na siyang itapon. Of course, babalutin mo muna siya sa plastic or ilagay sa newspaper. Ganun dito. And also, kasi magluluto ako ng Japanese curry mamaya, kailangan ko ng pickled vegetables. Ayan. So, talagang hindi ito mawawala pag kumakain ng Japanese curry dito sa Japan. And may nakita akong sale <laughs> na air freshener pala. Ayan. So, itong Savon, para siyang soap scent na fresh, clean scent. Ayan. So, naka-sale siya. It's only 349. I think mga 500 something ata to originally. Onion. Kasi parang kulangin yung onion ko mamaya sa pagluluto ng curry. And then, bumili din ako ng natto para ilalagay ko sa miso soup kasi nagki-crave si Habi ng miso soup na may natto. And then, nagki-crave din ako ng kimchi. Ayan, bumili ako ng kimchi. Simple treat, bumili ako ng ice cream para sa sarili ko and then kay Bulili para just, to treat ourselves a little bit. Okay, so anyway guys, hindi ako nakapag-upload. It's because last week, kasi dito sa Japan, ewan ko kung nabalitaan nyo, nagkaroon ng epidemic, which is ang daming case ng influenza, influenza A most especially. And sabi sa news na this year, Medyo maaga yung spread ng virus or ng flu dito sa Japan. And then, last week, <laughs> unfortunately, yung anak ko nagkaroon ng influenza A. So, ang symptoms niya is, or the week before that, meron na siyang slight cough, but slight pa rin. So, akala ko para lang siyang, parang weather change. Kasi syempre, parang common naman na magkakaroon ng colds yung bata. Especially yung anak ko, lalo na pag medyo malamig na. So yeah, Friday night he was okay and then, just slightly coughing. And then Saturday morning, sobrang pula na ng pisngi ng anak ko. And then we check his temperature and it like already 38 degrees. So sabi ng asawa ko na siguro parang colds lang siya kasi nga malamig na. So winter na dito. So ayan, kampante <laughs> kami na colds lang. But then, of course, kailangan namin pumunta sa doktor kasi wala siyang gamot in case na tataas yung lagnat niya. Pumunta kami sa clinic na malapit dito sa amin. And then, so at first, tinanong kami ng nurse kung gusto ba namin magpa-swab test, if it's either COVID or influenza. And then, sabi naman ng asawa ko na hindi na daw kailangan kasi nga, akala lang namin it's just an ordinary cold. Yung nagkausap na yung asawa ko at yung doktor, sinuggest ng doktor na it's better to get swab test nga or to test kung either influenza ba siya or corona kasi nga dumadami yung cases dito. So, ayun nga, pagkatapos ng test, positive, it's influenza A. So, ayan. So, meron namang gamot. Thankfully, kasi sabi nila before daw, medyo mahirap ang gamutan sa influenza dito sa Japan. But now, pag nilagnat ka within 24 to 48 hours ata, kailangan mong mainom yung gamot. Otherwise, paglagpas na yun, hindi na siya effective. So, yeah, luckily, pumunta agad kami ng doktor at saka binigyan agad ng gamot yung anak ko. So, ayan, prescribe lahat yung gamot at saka para sa lagnat. And then, sabi naman ng doktor na you need to be careful kasi madaling kumapit or madaling mahawaan, especially yung parents na nag-alaga ng bata or ng anak. Sabi ng doktor, parang gano'n. So, careful kayo, mag-wear kayo ng mask at hindi matulog sa isang kwarto, sabi ng doktor. And then, wash your hands frequently. So, kami naman, of course, di ba, ginawa namin lahat, nag-mask kami, we usually disinfect everything. And then, we did everything. 2 days after, nahawaan ako. Medyo mahirap. <laughs> So, by the way, nakalimutan ko i-mention, he needs to be quarantined for 5 days. So, ayun na. So, nung pumunta sa akin 2 days after, so of course, he's still under the quarantine. So, he's still on his 2 days. So, meron pa siyang 3 days na remaining days na mag-quarantine. So, well, ako naman, nagkalagnat. And by the way, yung lagnat pala ng anak ko, umabot siya ng 39.8. Sobrang mataas talaga. Fast forward, punta tayo sa symptoms ko. So yeah, after 2 days after that, Nung Monday, medyo makati yung lalamunan ko. Meron din konting ubo. Medyo kinakabahan ako na parang this is the same symptoms dun sa anak ko. Sana wag. Sana hindi muna ngayon kasi hindi pa tapos yung anak ko sa quarantine. And then, umabot ng gabi, medyo masakit na yung katawan ko. Alam mo yung paglalagnatin ka, ang masakit na even you scrub your body. Kasi naligo pa ako that night eh. Medyo nafe-feel ko na parang it's coming. So, <laughs> naligo ako that night. So, nung pag-scrub ko ng katawan ko, medyo masakit na siya. Sabi ko, ay, talagang lalagnatin ako nito. So, after I took shower, the gradually talagang parang bumibigat na yung katawan ko. And then, medyo uminit na. And then, nagkaroon ako ng lagnat. And then, after that, wala akong choice. Kailangan kong pumunta ng doktor para magpa-check. Kasi nga, may influenza yung anak ko. And then, I have a very possible chance na meron din akong influenza A kagaya ng anak ko. But just to make sure kung meron or wala, kailangan ko talagang pumunta ng doktor. So I went there and kahit, sobrang lamig, kahit hindi ako, meron akong lagnat, ang sobrang sakit ng katawan ko, pinilit ko talaga yung sarili ko para at least ma-check kung ano man yung symptoms ko or ano man yung maging resulta. At least meron akong madalang gamot kasi talagang sobrang, ang bigat talaga ng katawan ko guys, and sobrang, ewan ko, that was first time for me to, ordinary lagnat, it's okay, but that one, it's a little different. Pumunta ako ng clinic, and then, yeah, as expected, I got the test. It was swab on the nose. After the test, after 5 minutes, so yun nga, nag-positive na influenza A din yun sa akin. So, same ng anak ko. As same ng anak ko, I need to quarantine myself for 5 days. Yeah, binigyan ako ng gamot, and yung gamot, same lang din ng yung gamot ng anak ko, but it's double dosage kasi adult. They also gave me para sa lagnat. And then also, ubo ko kasi, ang pinakamahirap pa guys, kasi yung while nag-start yung ubo ko, sobrang sakit ng lalamunan ko. And then, alam mo yung nilunok mo yung saliva mo is parang lumunok na ng broken glasses, parang ganun. Sobrang sakit. And then, nagsusuka ako na nagsusuka naman na walang, alam mo yung laway lang, parang ganun. Okay lang yung lagnat, wag lang yung ganitong feeling. Para bang pinapaparusahan ka pa bago ka magkaroon ng natural na ubo, parang ganun. But anyway, so yeah, I took the medicine right after that. And then, of course, I need to quarantine myself. But you know, ang hirap mag-quarantine guys pag nasa sa <laughs> isang bahay lang kayo. Though meron kaming tatlong kwarto dito, isa sa anak ko, and then sa amin ng asawa ko, and then yung office. So, of course, mahirap ding sabayan ko yung anak ko na he's not even not feeling well, and then I'm not feeling well.
Then, yung bed namin is hindi kami kakasya. And hindi naman pwede na kaming dalawa sa isang bed. And then, so yeah, I don't have any choice. So, me and my husband were sleeping in the same room. <laughs> And then, sabi ko lang sa asawa ko na mag-mask ka lang. And then, try to disinfect everything. And then, I also try my best to disinfect whatever I touch. Yung parang ganun. Lahat ng mga tinatouch namin, hinahawakan namin, dinidisinfect, nilagyan ng alcohol, pinapahiran ng alcohol na, ng wipes na may alcohol. Talagang ganun yung ginagawa namin para lang hindi pa kakalat yung virus, especially dun sa asawa ko. Kasi pag nagkasakit kami tatlo, ano nang <laughs> gagawin namin? So mabuti na lang kami ng dalawa na anak ko. Yung anak ko pagaling na, is ako andun pa sa, <laughs> alam mo yung parang nagsisimula pa lang. But yeah, thankfully, I'm so grateful for my husband na talagang kahit busy siya sa trabaho niya, he makes sure na we are okay, our food is ready. Kasi ang hirap talagang magkasakit na wala kang mahihingan ng tulong. And so yeah, that was really a big challenge for us. Yung husband ko naman, hindi siya makapag-day off. Though gusto niyang mag-day off, pero there are some work commitments na medyo mahirap mag-day off. So kaya he really did his best to prepare whatever we need before he left to work. Parang ganun. So yeah, I'm so also grateful for that. So yeah, after 5 days, really exactly 5 days, I felt better. And then, talagang it really needs 5 days, guys. I don't know what kind of magic is this influenza A. It needs 5 days to recover. And so yeah, my symptoms was first cough, and then fever, and then having a sore throat pain. And yeah, sore throat pain or sore throat, I don't know. But anyway, whatever you call it. It's basta masakit yung lalamunan. And then, duly pain on the body. Mas talagang masakit talaga sa katawan. During the first few nights, hindi ako nag-take ng sa lagnat kasi I'm not making it, just make your body warm para lalabas yung pawis mo. Parang ganun yung ginagawa ko. But I think the third night, hindi ko na kaya. Kasi yung the more natataas yung lagnat ko, the more talagang sumasakit yung katawan ko. And not only that, I'm having a back pain. Hindi ko alam kung anong connection dun. Talagang grabe guys, and dami talagang cases ngayon na influenza A dito sa Japan. And some of the classes sa school ng anak ko is nag-close kasi nga nag-spread talaga yung virus sa isang buong klase. I think mga 2 or 3 classes were closed because of this influenza virus. Yung highest fever ko naman na temperature is 38.5 6 ata. Yung medyo mataas yung lagnat ng anak ko kaysa dun sa akin. And luckily, hindi naranasan ng anak ko na magsusuka. And also guys, sobrang sakit ng ulo ko. Alam mo yung sakit sa ulo and then sisikmurain ka. Ganyan yung ano, masasabi kong mas worst yung symptoms ko kaysa anak ko, which is, I'm also happy naman na hindi naranasan ng anak ko kasi talagang sobrang hirap kung mapagdaanan ng bata yung ganong simptomas na masakit yung ulo, nagsusuka, tapos may lagnat pa, sakit pa yung likod, sakit pa ng katawan. Of course, I cannot, hindi ko parang carry na if ganun yung naranasan ng anak ko. So yeah, I'm just so happy na hindi naranasan yung naranasan ko dun sa anak ko. So yeah, that is why guys na hindi ako nakapag-upload for a while. So yan, so that's the reason na hindi ako nakapag-upload for a while. Kasi nga, dahil sa influenza. Nagkaroon kami ng influenza ng anak ko. Also, I wanted to tell you na mag-ingat kayo. For as much as possible, you wash your hands, maghugas kayo ng kamay, mag-gargle kayo. Kasi yun lang talagang magagawa natin. Anyway, I'm okay now. My son is okay. We are all okay. Thanks God. Take care, guys. Dobleng ingat lang. Wash your hands frequently and gargle. So, I think yan lang yung magagawa natin. Though, ginagawa namin yun, but still, we, hindi talaga natin alam kung kailan papasok yung virus sa katawan natin. So, all we need to do is just really careful. So anyway, guys, thank you so much for watching and see you guys on my next video. Bye-bye!